Kasabay naman ng nararanasang tag-init, nag-ikot naman ng Department of Agrarian Reform sa mga benepisyaryo nitong magsasaka upang suriin at tiyakin ang maayos nitong mga patubig o irigasyon sa kanilang mga sakahan. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Kasabay ng tag-init at patuloy na pagtaas ng heat index sa bansa, tiniyak ng Department of Agrarian Reform o DAR na handa ang mga patubig para sa mga magsasaka. Sa pag-iikot sa mga agrarian reform communities na pinangunahan ni DAR Secretary Conrado Estrella III, inatasan nito ang mga field official na suriin at isaayon ang mga pasilidad sa irigasyon. Layon anya nito na may sapat na patubig ang mga benepisyaryong magsasaka ang kanilang mga sakahan. Mahalaga rin anya na agad ang pagtugon sa ganitong suliranin lalo na't patuloy ang pagdedeklara ng PAGASA ng pagtaas ng heat index sa maraming lugar sa bansa. Ayon pa kay Estrella, kahit hindi umano lubos na maapektuhan ng El Nino ang bansa ngayong taon, ay hindi pa rin dapat na magpakakampante at tiyakin pa rin ang maayos na kondisyon para sa mga magsasaka. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.